Magandang araw sa inyo. Bali, ngayon, Independence Day sa Pinas. Absent ako sa trabaho. Hindi sa nakikiselebrate ako kasi wala lang. May sakit lang ako ngayon. Naulan kasi ako kahapon. Kala ko kasi hindi ako tinatablan. Kala ko unggoy ako. Tao pala ako. So, yung video na papakita ko sa inyo, bali last month pa na Nightlife E B namin dito sa Japan. Uh, i dadaanan ko lang sa inyo kung sino yung mga kasama doon. Hindi ko napapakilala, kilala na yung mga tao sa Japan. Sa mga hindi pa nakakilala, yung mga nasa Pinas at sa ibang sulok ng mundo, huwag nyo na silang kilalanin. Panoorin nyo na lang to. Video to, video, video.
Sabi ko, gwapo yung waiter. Sabi ko, oh, gwapo. Ay, nauna na ako eh.
Ay, video vlog pala. Video to, video. Bakit, bakit tayo makita sa video?
Magkapatid kayo? Magkapatid. Sino jokla? Sino jokla? Sino?
Late, late.
Ano ba yan?
Video.
Ay, ayoko.
Oh, sasayaw, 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 sasayaw! So, napanood nyo na yung video na sinasabi ko. May part two pa yan, uh, yung mga sumasayaw kami, kumakanta. Pero medyo mahaba na, so yung next video ko na lang. Uy, bot, tara na! Alis na tayo! Sakit-sakit ka dyan. Ulul, kunwari ka pa may sakit. Tara na! Alis tayo! Oh, tara na! Hmm, ah, sige, alis na ako. Tinatawag na ako ng kasama ko. Bye-bye! The music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We hurt each other with the things we wanna say.